Isaias Kabanatang dalawampu. Nang taong dumating si Tartan kay Asdod, nang suguin siya ni Sargon na hari sa Assyria, at siya'y makikipaglaban kay Asdod, at sakupin niya. Nang panahong yaon ay nagsalita ang Panginoon sa pamagitan ni Isaias na anak ni Amoz, na nagsasabi, Ikaw ay yumaon at kalagin mo ang kayong magaspang sa iyong mga balakang, at maghubad ka ng iyong pangyapak sa iyong paa. At ginawa niyang gayon na lumakad na hubad at walang pangyapak. At sinabi ng Panginoon, kung paano ang aking lingkod na si Isaias ay lumakad na hubad at walang pangyapak, na tatlong taon na pinakatanda at pinakakamanghaan sa Ehipto at sa Ethiopia. Gayon ihahatid ng hari sa Assyria ang mga bihag sa Ehipto, at ang mga tapon sa Ethiopia, bata at matanda, hubad at walang pangyapak, at may mga pigi na litaw sa ikapapahiya ng Ehipto. At sila'y mga lulupaypay at mga papahiya, dahil sa Ethiopia na kanilang pag-asa at sa Ehipto na kanilang kaluwalhatian. At ang nananahan sa baybaying ito ay mangagsasabi sa araw na yaon, Narito, gayon na lamang ang aming pag-asa, na aming tinatakasan na hiningan ng tulong upang makalaya sa hari sa Assyria. At kami paano makatatanan?